Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy. For today's video po, ang lulutuin ko po ay sinigang na lapu-lapu. So napakalaki niya po. Hirap hiwain. Ayan. Sa, ano po siya? one point six. Lalagyan ko lang ng kangkong, radish, tapos okra, sibuyas dahon na sinimot ko kasi masisira na, fresh ginger slice, red onion, fresh tomatoes, and then yung ating siling haba, tapos um, sinigang powder, magic sarap, at pamintang durog. Ayan po. So, yung sinigang powder ko pala ay sinigang sa ga, ano pala, gabi pala ito. Hmm, di bali na. So, ayan po, as always, mga lovely people, kahit nagsasabaw ako, sa mga hindi pa nakakalam, ginigisa ko po. Mantika, pamintang durog. Hmm. Pagkakasyahin ko dyan sa kawali kong paborito kong kawali. Ah, diba? Hindi pantay-pantay pagka-slice ko. Sarap. Mamaya titikman ko kung kailangan ng asin. Is na lang instead sa asin.
Diba? Saan kayo nakakita ng sinigang na isda na <laughs> sinigang sa gabi ang gamit? Lagyan ko na rin ng sinigang powder. Gusto ko sa sinigang talaga yung maasim. Kasi kapag ka hindi maasim, sinabawang isda lang po yun. Ayan. Ayan, so nalipat ko po sa mas malaking kawali. Hindi po kinaya ng aking paboritong kawali. <laughs> Ngayon, yung dahon naman. Tapos konti na lang, tapos na. Lagay ko na rin yung sibuyas dahon. Ayan, pwede na po ito. Diba? Hello mga lovely people! So, it's tikiman time. Kahit pa po sinigang ito, kumuna kumuna. Since yung ginamit mo nga sinigang sa gabi, oh, why not hindi natin tikman yung ano natin, sinigang natin. Share ko sa inyo. Siguro naman, hindi lang ako yung nagkamali na, no? Meron din dyan sa inyo. Diba? So, tinikman ko na yung sabaw. Sakto lang sa akin. Hmm. Sarap. Gulay.
Okra and radish. Mm. Mm. Malapot-lapot siya. Pero carry na carry na. Ayan po. So, mukhang itong week na ito, ano ko, ko inform ko na kayo na baka sabaw-sabaw series tayo. Kasi yung napamalengke ay halos pa puro ano, recipe na sabaw, <laughs> di ba? So, pero subukan, ano ko po, sisikapin ko po talaga na makapag-share ng mga recipes bago pa po magpasko at saka mag-New Year. So anyway, mga lovely people, thank you, thank you po for watching at thank you po sa inyo sa lahat po ng mga nag-i-engage po ng aking content, sa mga nagla-like, nag-share, nagko-comment, at saka po sa ating mga new friends, followers, and subscribers. O, diba? Kumuntik na, may natira pa kasing radish eh. <laughs> Hindi ko pa nalunok lahat. So, paano po, kung meron po kayong mga katanungan dyan, suggestions, sulat niyo lang po sa ating comment section. And, gaya ng lagi kong sinasabi, tatapusin ko po muna itong kakainin, kinakain ko hanggang sa susunod po dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. Keep safe, God bless, and enjoy cooking, mga lovely people. Ciao, ciao! Mwah! <laughs>